So, ayun nga, good morning mga ka-T V. Andito ulit si Rep. Uh, magluluto tayo ngayon ng balbacua. So, ito siya ngayon guys. Uh, papakulo ko muna sa pressure cooker. Ito siya. Yung video for today, mga mga idol, ay magluluto ako ng balbacua. So, ito siya. Yan. So, ayan guys, uh, nilagay ko na sa aking pressure cooker. So, tatakpan ko na. At para maisalang na natin dun sa ating masalang na natin dun sa ating kalan. Ayan guys, uh, meron tayo ditong ingredients. So, onion leaves, tapos lemongrass. So, pampakulay, atsuete. So, bawang, sibuyas, sili, at saka luya. So, ayun guys, li so babalatan ko muna itong mga to para may handa ko na. So, ating lemongrass.
So ayan guys, uh, naihanda ko ng ating mga ingredients. Bawang, sibuyas, luya, sili, tapos uh, dahon ng sibuyas at lemongrass. So hintayin lang natin lumambot yung ating baka. So ayan guys, uh, napalambot ko na yung ating pata ng baka. So lambot na guys. So ngayon, uh, magigisa na tayo. So ito na ang ating pagigisahan. So yan. Una natin ilalagay ay ang mantika. So maglalagay tayo ng mantika. Yan. Tayo magigisa. Yan. So una nating ilalagay ay ang ating luya. Lagyan natin ang ating luya. So hinaan natin, hinaan natin ang ating apoy. At ang ating susunod ay ang ating bawang. Ayan guys. Tayo. At sunod natin ang ating sibuyas. So ayan guys, uh, gisa-gisa lang tayo. So ang next natin ay ilalagay na natin itong ating baka. Ayan. So gisa lang tayo.
So ayan guys, habang ginigisa natin, halo, mahirap paggawa ka ng ano, ang ating kawali. So lalambot na. Ayan. So guys, yung pinagkuluan natin, ibabalik natin. Ayan. Hindi natin konti. So lalagyan natin ng tubig guys. Lagyan natin yung tubig. So pakukuloyin na lang natin yan, saka natin titimplahin. At ilalagay na rin natin ang ating ilalagay na rin natin ating uh, lemongrass. Ayan guys. So hintayin natin siya kumulo para pag kulo niya, may lasa na. Sasabay na rin natin itong sibot guys. Ayan. Sibot. Para umano na. Lagay na rin natin ang ating sibot. At isabay na rin natin itong ating sili. Ayan. So, hintay lang natin itong kumulo. Ayan. Guys, uh, tatakpan na natin. Hintayin natin kumulo.
A few moments later.
So, ayan guys, uh, lalagyan na natin siyang kulay. Lagyan natin ng atsuete. So, ayan. Kumulay. Ang ating balbacua. Siyempre guys, lalagyan na rin natin ng pampalasa ito. Ayan. Itong ating Knorr cubes, beef cubes. So, para lumasa na. At isasabay, isasabay na rin natin itong ating onion leaves. Kumukulo na siya. Para lumasa.
Yan, para lumasa na. Siyempre, ilalagay na rin natin ang ating paminta guys. Yan. Paminta. Durog na paminta ang ginamit ko. Ayan, dito na siya. At lalagyan na rin natin ang ating, ng ating asin. So, yan guys, uh, natimpla na natin. Hintayin na lang natin maiga ng konti yung tubig. At atin na itong ihain ang ating balbacua. So, yan guys, uh, luto na ang ating balbacua. So, yan, nausok pa. So, suwabe to guys. So, yan. Luto na ang ating balbacua. So, magsasalin tayo. Yun oh, suwabing, suwabe oh. Mm. Yan. Yan. Siyempre, lalagyan natin sa sabaw yan. Sobrang lambot ng ating balbacua guys. Yan. So, yan. Balbacua. So, ayun guys, uh, luto na ang ating balbacua. So, ito, lala, kumain na tayo. Gutom na. Siyempre guys, uh, ito, naluto ko na yung balbacua natin. So, first bite tayo guys. Tikman natin, no? So, first time ko nagluto na itong balbacua. So, titignan ko kung okay. At mukha naman siyang masarap. So, guys, ito, first bite. Yan. Hmm. Siyempre, sabay natin yung kanin. Sarap.
So ayun guys, finish.